So pakuluin natin konti mga Kapakz ang ingay ng mga ano, ang ingay ng mga manok. Parang ano ata, hindi na ata lamang dagat yung kakainin ko ngayon. Parang mapapaluto tayo ng manok ngayon mga Kapakz. So yun mga Kapakz, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At ang gagawin nating content na naman ngayon is sa pagluluto ng klase-klaseng huli natin kagabi. Dahil nanulo tayo kagabi mga Kapakz. May mga nahuli tayo na shell, alimasag, octopus, tsaka yung tinatawag namin dito na pasayan or shrimp. So yun mga Kapakz, nagpapainit muna tayo ng ano, kawali. Tara at samahan nyo ako sa aking pagluluto mga Kapakz. So hindi tayo magpapakita muna sa video ngayon. So ang ipapakita lang natin yung ano, yung mga lulutuin natin mga Kapakz. Yan, mainit na yung kawali. So yun mga Kapakz, painitin natin saglit. So yun mga Kapakz, mainit yung mantika. Ito yung ano natin, mga lamasons. Yan. Lagay natin mga Kapakz. So ito yung mga lulutuin natin mga Kapakz. Yan. Alimasag, saka octopus. Tapos mayroon pa tayo dito ano, shrimp mga Kapakz. Ano. Huli natin to lahat kagabi mga Kapakz sa ating pagpanulo sa dagat. Ayan. Lagay natin yung ano, yung shell mga Kapakz.
Oh, ambot lang. So yun mga kapaks, yan. Bali yung octopus mga kapaks, ihuli lang natin yun. Itong shell pala mga kapaks, nilaga muna natin to bago natin anuhin. Ito, pati to, mga luto na to, eh, nilaga ko na to. So, anuhin lang natin. Yan. So maya maya ilagay natin yung shrimp. Saka may mga maliliit na isda. Ito yung ano na, ito yung mga nakuha natin kagabi mga kapaks. Yan. Dalawang alimasag, babae at saka lalaki, ito yung nakuha natin. Ito yung babae, ito yung lalaki. Mas mahahaba yung lalaki na ano, alimasag. Tapos ito mga kapaks, ito yung tinatawag na pagutungan. Kaso maliliit pa to, so dinala nila. Ito rin kasi dinala ng may kasama ko kagabi, dinala niya to. Yan, dalawang tagutungan kaso maliliit. So lagay natin yung ano, yung shrimp mga kapaks. May mga isda, maliliit na isda, huli na lang natin to, mga danggit. So yan mga kapaks, ilagay natin to. Ayan. Napadami yung huli natin kagabi. Literal na huli talaga natin to mga kapaks. Ayan.
Lagyan natin ng toyo. Konting toyo na lang talaga. May mga octopus din yan mga kapaks. Lagyan natin konting tubig. Hindi siya matuyuan. Kulang yung toyo natin. Kuha tayo ng ano. Lagyan natin to ng Sprite mga kapaks. So yun mga kapaks, kumukulo na siya. Maganda to mga kapaks, lagyan ng butter. Pero wala tayong butter, so lalagay natin dito Sprite. Yan o. Sprite baka naman. So bawas na yung Sprite kasi binawasan natin konti. Yan. Uy, kumukulo si Sprite. Sprite, baka naman.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Halo-haloin lang natin mga kapaks. Yan. Medyo marami-rami yung mga shell tsaka pasaya na nahuli natin mga kapaks or ulang. Yan.
So may mga isda pa tayo na huli, lagay natin. Ayan, para manuot yung ano niya. Manuot yung lasa ng ano, Sprite. So hindi na natin siya ano, masyadong haluin kasi madudurog kasi to. Ayan. Maya-maya mga kapaks, luto na to. Madali lang naman maluto yung ano, yung shrimp eh. Tapos yung shell natin, ito. Ito mga kapaks. Luto na to. Pinakuluan ko na to ng mga 30 minutes. At saka yung mga octopus, alimasag, luto na yan. Yung hindi pa lang luto dito, yung isda tsaka yung shrimp. Pero madali lang maluto to pag isda. Isda tsaka shrimp, madali lang. At so, yun mga kapaks, ay ginagamit nating pantimpla. Siyempre, hindi mawawala si Magic Sarap. At saka naman, baga naman Magic Sarap. Pagbigyan mo na ako Magic Sarap.
Kaya siya.
So yun mga kapaks, lagyan natin ng ano, Magic Sarap. Para mas sumarap yung niluluto natin. Yan. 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 Natin konti. Tikman natin. <clears throat> Medyo goods na siya mga kapaks. Ah, namikid ba? Ayun.
So pakuluin natin konti mga kapaks, ang ingay ng mga ano, ang ingay ng mga manok. Parang ano ata, hindi na ata lamang dagat yung kakainin ko ngayon. Parang mapapaluto tayo ng manok ngayon mga kapaks. Parang pangit ata yung seafood ngayon. Parang gusto ko mag-ano ng manok. So yun mga kapaks, pasensyahan nyo na yung ano, yung mga manok. Maraming manok ng tiyuhin ko dito eh. Nakikimarites din yung manok eh. Pakuluin natin saglit mga kapaks at hanguin na natin to or diretso na natin to doon sa ano, lamesa. So yun mga kapaks, luto na to mga kapaks. Maganda sa ano talaga mga kapaks, sa ganitong mga klase-klaseng luto. Maganda dito maglagay ka ng butter. Pero ang sarap na rin kasi may Sprite tayo eh. Dungal tagkaon eh. So yun mga kapaks, pagkaluto nito, lahat kami kakain. Sabay-sabay, gusto ko sabay-sabay kami kumain. Mahirap talaga mag-vlog pag ano, maraming tao mga kapaks. Maingay. Maraming hayop, maingay yung hayop. Mas malakas pa yung boses ng hayop kaysa nagba-vlog. Sana sila na lang nag-vlog. Ako na lang nag-iingay.
Parang may problema ka.
So yun mga Kapakz, luto na to mga Kapakz. Let's eat na. So yun mga Kapakz, kainan na mga Kapakz. Ayan. Luto ng ating ano. Luto ng ating klase-klaseng seafoods. Ayan. Inaantayin lang natin sila na ano. So yun mga Kapakz, kainan na.